Paano siya masakit?
Yung dito po. Tapos gumagapang hanggang ano.
Okay, sciatic. Sige, tanggalin mo muna yung susi mo. Ayan, lagay mo muna dyan. Okay. Upo ka. Sige. Mga one month and a half, no? Hindi, pag ganun, pag ganun.
Opo, one half.
May tuturo ko sa'yo ha, para mabilis mabaklas yan. Kumbaga, kayang-kaya mo kahit magbuhat ka ng marami. Napakabata mo pa eh. Siyempre, darating ang panahon, umiidad tayo. Pag umidad ka pa, hanggat hindi na-address yan, palumpo ka. Tayo. Higa kang patagilid. Usog ka konti dito, idol. Baka ma- oh, dito, dito pa malaglag ka ron. Yan. Sige pa, konti pa. Yan. Ilang taon ka na ngayon, idol?
twenty-five po.
Prime ka pa, na, ma- malakas ka pa. Bumigay na kaagad. Prime, nasa prime ka pa. Kabilang side. Kailangan mo lang ng technique para hindi ka bumigay kaagad. Marami tayong tatrabahuin pa. Napakabata mo pa, nasa prime ka pa. Yan yung mga edad twenty-five years old. Kahit ilang laro ka sa court, yung adrenaline mo napakalakas pa. Dapa. Isa lang ang kailangan mong matutunan. Tamang pagbubuhat. Pag, eh, siyempre maraming kable. Minsan baka sinasabay-sabay mo.
Hindi po.
Hindi naman.
Hindi naman po.
Pero yung isang rolyo, ganon, di ba?
Opo.
Medyo mabigat din kasi pag nagsama-sama yan eh. Madali lang naman tong kaso mo, nasa ano ka eh. Nasa stage ka pa ng prime. Tatlong araw lang to, wala na yung nararamdaman mo.
Diyan po yung masakit eh.
Dito.
Opo.
O yan, sige. Pinapatamaan talaga natin yan. Okay, dito rin masakit. Ako dito sa ilalim.
Maga siya kuya, no?
Mangyayari talaga yan. Tawag doon impingement.
Opo.
Pangkaraniwan na yun, pagka, kaya, pagka kayo nakabuhat na mabigat, tapos feeling nyo may uminit sa likod nyo, or may tumunog, para may nakuryente, ganyan yung mga pakiramdam nun, mamamagayan hanggat di naayos.
May tumunog po nung nakaraan.
Pero sa tulong namin mga nag-aayos, yan. May maga pa yan siya, pero three to four days pataas, yan na, dire-diretso na yan. Pero siyempre, pagbalik mo sa trabaho, kailangan tuturuan kaya.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Okay, sa dibdib mo kamay. Yan. Relax lang. Inhale. Exhale. Galaw muna. Nasasaktan nga pag nakahiga? Hindi.
Hindi naman po.
Okay, good. Sakit? Sakit? Sakit?
Hindi ito po ano.
Sa kaliwa masakit?
Opo.
Oh. Hindi, kung ba tetesting ko, alam mo bakit? Kaya ako sinusubukan kasi yung sa balakang, kailangan ko ma...
Para siyang may kuryente pag ganun po.
Para malaman ko kaagad kung i-adjust ko pa o hindi na. Masakit?
Hindi po.
Yan.
Yan, meron po dito.
Meron dyan?
Opo.
Okay. Tagilid. Usog ka ng konti. Yan. Pero pag konti na lang, normal lang yun kasi kailangan pa niyan maghilom. Yung sinasabi mong namamaga o yung sinasabi ko impingement. Siyempre, may traumang maiiwan yun pero kailangan lang mapahinga. three to four days pataas, wash out na yan. Lambutan mo lang katawan mo. Yun. Hmm, tihaya ka ulit. Tihaya lang, tihaya lang. Yun. Sasalansanin ko yung katawan mo. Oh.
Ayun, wala po.
Wala na. Oh. <laughs> Oh, diba? Sabi ko sa'yo eh. Upo ka. Ngayon, pagkagising natin sa umaga, siyempre, nasa ano ka pa eh, nasa stage ka pa. Kaya sabi ko sa'yo, prime ka pa eh, malakas ka pa niyan. Talagang marami ka pang gagawing trabaho, marami ka pang bubuhatin. Tandaan mo, kunyari, sabi natin marami yung wire, kasi marami yan, di ba?
Opo.
Mahaba yan eh. Pagbubuhatin mo pa ganun, dadakutin mo ng pa ganun, kumbaga. Ha? Hindi yung basta mo na lang kukunin ng paganyan. Pag pumorma ka ng paganyan, may ipit yun dito mo, mapipisat lalo yun. Bakit? Tingnan mo to. Tingnan mo yung example niyan. May pirat dito. Kadalasan, kung kanan ka, kanan ng mas mabilis.
Opo.
Kanan, o. Di pagdiin mo ng ganun, kala natin, kaya natin. Itulong natin to. Ngayon kasi nasa stage ka na ng putukan ka na eh. Kahit bata ka pa, syempre mabigat nga yung tinatrabaho mo. Tsaka naramdaman mo may tumunog na nun, di ba?
Opo. Tapos gumapang pababa.
O, alam mo kung bakit gumapang pababa. Eh, yung tinatawag na sciatic nerve. Itong mga to, ito, ito yung mga ganyan. Abot yan pa ganun. Eh, no, kung tingnan mo yung nervous system natin, madalas ko yung re-review. Pag ganyan, ha? Mm. So, paano natin ma-avoid mawala yung, kumbaga, sabihin na natin sumakit yung balakang natin. Pag-aralan natin to.
Tayo. Ikaw nga, tignan kung marunong ka. One, two. Yun lang. Pagkagising lalo sa umaga. Tandaan mo, bukas ng umaga, simulan mo na yun, ha.
Sige.
Tapos, kahit pa paano pag pumasok ka sa mga trabaho mo, ganyan-ganyanin mo na ano. Pumili ka ng panghaplos, ha? Okay?
Sige po.
O, upo. Ganito ka, usog ka, ganito. Ganito ka hawak mo, oh. Okay. O, kaya.
Opo.
Goods na. Okay, sige. Ingat ka. Thank you. Bukas ka na maligo, ha?
Opo.